Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At syempre sa likod po ng camera, hindi si Otep kundi si Daddy D. <laughs> Ayan! Meron po tayong mga sangkap na nandito. At tingnan nyo naman, oh. So many sangkap. Wow! <laughs> Mag-iihaw po kasi tayo ng bangus. And then, para sa perfect combination niya, meron tayong kani salad. Dahil meron tayong mangga na medyo na overripe na. Kailangan na natin kainin. Magkakani salad po tayo. Siyempre, masarap din yan, partner, sa ating inihaw na bangus. <laughs> At sobrang init dito sa labas. Meron tayong ditong pampalaman. Konti lang yung ipapalaman po natin sa ating bangus dahil meron nga tayong kani salad. So, paayaw naman nating ma-overpower ng mga palaman ng bangus yung ating salad din na imimix doon sa ating ulam later. Ayan, di ba? Umpisahan na po natin. Ayan, maliliit po ang hiwa ng ating pampalaman. Siyempre naman, maliit po talaga yan. Dito na rin natin ilagay. Malinis naman po yan. Manu-manuhin na lang po natin at iilan lang naman po ito. Hindi naman po masyadong madami. Manual na lang po natin dahil nandito nga tayo sa gitna ng, sa, hindi pala sa gitna, sa ilalim ng aratilis. Para syempre meron tayong mas magandang vibes. At mas presko po dito talaga actually, mas presko po. Init po sa loob ng bahay. Super init. Di po natin sure kung ano po ang heat index today. Pero sobra po ang init. Nakaka, ano, para po bang nakakasakal? Ano po kapag ano ng init? Ayan, kamatis lang po, sibuyas at saka luya ang ilalagay natin sa loob. Tapos lalagyan lang po natin ng asin. Ayan, tapusin ko lang po ang paghihiwa. Dahil ito po ay wala ng ibang instruction, kundi hiwa-hiwa lang rin po naman. <laughs> Ayan po, okay na po ang ating mga ingredients. Nagayat-gayat na po at nalagyan ko na rin po ito ng asin. Ilagay ko na lang po dito sa likod. Ito pong bangus namin kanina, hindi na po namin to pina, ano, pinalinis. Si Daddy din na po ang naglinis niyan. Ah, syempre ano na yan, expert na pagdating sa mga fish. Oh. Kasi doon sa palengke, mabilisan lang rin. Eh, marami rin customer kapag ganung oras po. Yung mga galing po kasi ng simbahan, dumidiretso din po talaga sa palengke para bumili. Di, ang dami rin pong customer. Para hindi na kami maghintay. Ayan. Dito na lang po yan. Oh, parang may bulsa talaga, oh.
Konti lang po ang ating nilagay na ingredients para at least, oh, na-explain ko na kanina kasi may gulay po tayong iba. Ayan, dapat pala may toothpick tayong pangtusok, Dad, no? Para hindi siya magkalat. O, okay na yan.
Kung sabihin ko na naman ang pahinga mo.
<laughs> Pag nagbablog po ako, sa totoo lang, pagod na pagod si Daddy D.
Sabay po sa ano.
<laughs> Si Daddy D yung pagod na pagod po behind the scene.
Sabay, sabay po sa, sabay sa ano.
Promise po.
Ikaw ang pahinga ko.
<laughs> Eh, wala kayong ikaw ang aking pahinga. <laughs> Kasi pag, pag nagbablog po talaga kami, si Daddy D yung pagod na pagod. Siya yung runner, cameraman. <laughs> Siya ang taga-tapos ng mga hinihiwa-hiwa. Ayan, syempre. And sobrang thankful naman po ako doon. Ayan, kaya nahihirapan ako pag solo vlogger ako eh. Tapos kaming dalawa lang ni Otep. O, kasi syempre si Otep hindi naman marunong sa mga bagay-bagay na ganun. Unlike si Daddy, di batak na batak na yan sila sa ano kasi, sa Team Harabas. Kaya sa mga ano-ano, sila talaga yung kumikilo sa mga bahay-bahay. Ayan. Ayan. Syempre po, hintayin lang po natin na <laughs> umayos ang ating baga bago po natin isalang. And syempre, meron tayo ditong pamunas. Pwede na po kasi natin i-start. Malinis naman po yung ating kamay. Mga ano naman to, mga asin na lang. Ay, maghugas na lang po ako at amoy <laughs> bangus. Baka ang ating kani salad ay mga amoy bangus. Ayan, start na po natin tong ating kani salad. Ito pong ating kamatis ay aalisan po natin ng, ng katas. Alisan po natin ng katas para hindi po magtubig yung ating salad. Ganon din po yung ating pipino mamaya. Alisin po natin yung mga seeds. Kasi para hindi siya nga nagtutubig. Ayan, alisin po natin. Yung aming mga kuko ni Tatang ay merong mga mantsa ng ano, mulberry. <laughs> Nagbubunga na po ulit kasi ang mulberry. Kaya lang talagang inuunahan po kami ng tunay na ibon po. Siguro gutom po sila talaga ngayon. Mga aratilis po namin, mga kung ano-anong prutas, siniguelas. Binabakbakan po talaga ng tunay na ibon. Yung tunay po na ibon, hindi yung mga ibong malalaki ang ulo. <laughs> Talagang ano po, gutom ang mga ibon ngayon, season. Dahil wala naman pong palayan sa paligid. Kaya ang binabanatan po nila yung mga prutas. Yung mulberry po, minsan hindi pa hinog.
Nakikita, nakikita po kasi natin, putol-putol na. Ibig sabihin, kinain na po nila yun. Tinuka-tuka na po yun.
Kaya lataris eh.
Alatiris po, binubutas na. Ang alatiris talagang ang dami pong ano na. At least nga kahit paano may nakakain yung mga ibon sa paligid. Kasi talagang wala namang pong palay. Yan lang naman ang kanilang kinakain. Dito kasi sa area, walang masyadong second crop dito. Unlike sa other sa other places na meron dahil nga may mga tubig.
Hmm.
Dito kasi kulang naman ang tubig.
Yung sa Rizal marami.
Sa Rizal, hindi gutom ang ibon <laughs> doon. Dito gutom na gutom po yung mga ibon eh. Yan, buti na nga lang meron silang mga aratilis na, na pupuntahan. Kaya talagang makita nyo po yan pag umaga. Nako, sa kahapon, punong-puno ng ibon.
Ay, naririnig mo?
Yan, naririnig natin. Diyan po talaga sila nakatambay sa mga prutasan. Kakaawa din naman nga. Kaya lang, kakain din tayo. <laughs> Kumakain din kami. <laughs> Kumakain din kami ng mulberry eh. Lagi kami inuubusan eh. Oh, ayan. Yung kamatis po natin, pahaba-haba lang rin yung gawin nating hiwa. Masarap po kasi itong isama sa salad talaga. Though hindi naman yung iba hindi naglalagay ng kamatis. Sariwa naman po kasi itong kamatis na to. Wala po yan mga preservatives. Hindi yan galing sa kung saan-saan na may preservatives pa. Diyan lang po yan sa likod ng ilog, kabilang ilog.
Makita nila yan.
Ah, nakita, nakita nyo na nga, nakita na nga nila yan.
Harabas. Hmm.
Nakita nyo na nga po pala yan sa vlog ng Harabas, kung paano nila inani. Nahinog na lang po yan dyan. Talagang sariwang-sariwa. Yan. Wala tayong peeler, kaya babalatan ko na lang ng mano-mano. Hindi ko mahanap yung aking peeler. Yan. Okay na yan. Okay na to. Umiinit na po. Umiinit na po dahil ang ating ulap ay medyo nahawi. <laughs> At pagtanghali po talaga, kahit nasa ganitong puno tayo, medyo tumitiklop po kasi yung ano, yung mga dahon dahil sa sobrang init. Kaya medyo ramdam natin ang init dito sa labas. Do mahangin naman. Ayan, ganyan sana. Ganyan sana ang hangin. Ayan, hiwa-hiwain lang rin po natin to. Tapos i-start na po namin isalang yung ating ano, pwede na pong isalang sa baga.
Oh, parang pwede na oh.
Pwede na yan, Dad. Isalang na po namin. Dahan-dahan lang po ang ginagawa kong hiwa dahil napakatalim po talaga ng kutsilyong to.
Ganyan siguro.
Naputol na, <laughs> na ba? Nadali nga yung kuko ko eh.
Wag lang yung daliri ah.
Kaya nga eh.
Ganyan na salang.
Bawal pa naman masugatan ng diabetic. Ayan, okay na po. Pwede na nating isalang. May ano naman po ito. May kaliskis. Wow, ang init.
Mm.
Yan, sarang na po natin. Para kasabay na ng ano natin yan. Kasabay na rin yung ating bangus na naluluto. Habang hinihiwa-hiwa natin ang ating salad, vegetable salad.
Oops. Pwede na. Mhm.
Oops.
Muntik na.
<laughs> Muntik na. <laughs> Tagilid. Mabilis lang po yan maluto.
Muntik na sunog.
Hindi ko masyadong mailapit kasi mainit po. Ayan po, natapos ko na po yung ating carrots. Oh, maliliit po yung hiwa. Saka ito, ang ating kamatis. Tapos ito pong pipino, alisin po natin lang yung buto. Kasi ito, nagtutubig po kasi to. Yung iba pong yung iba po, hindi po binabalatan ng pipino. Pwede naman pong hindi balatan talaga ang pipino. Kinakain naman po kasi ang balat talaga ng pipino. Hindi lang po ako masyadong, masyadong ano, masyadong, ang tawag dito? Hindi ko masyadong gusto. At hindi rin masyadong gusto ni Otep na yung pipino ay may balat. Medyo sumasabit po kasi sa, lamu, sa lalamunan eh. <laughs> Parang medyo bumabara pag may balat siya. Pero masustansya din daw po ang balat niyan. Ayan o. Oh. Yan! Diba? Tanggalin natin. Yung iba nga, hindi naman masyadong ano na yung buto niya. Oh, sariwa pa yung buto. Kaya lang magtutubig pa rin po kasi. Sariwa pa yung seeds niya. Masyadong ano pa siya, oh, baby cucumber pa. Yan, malapit na po. Malapit na po tayong kumain. Matatapos na po ito. Ayan, mayroon din po tayo ditong sweet corn kernel. Tanggalin lang po natin yung sabaw. Siyempre, pwede naman na dito yan. Tanggalin po natin yung sabaw. Nilagyan ko na ng mangkok dito kasi dito ko po ilalagay yung ating sauce. O, diba? Para naka, ano siya.
Hindi pa hindi ba yan imimix yan?
Ha?
Hindi mimix?
Huwag na muna natin i-mix.
Kala ko imimix yan.
Para kung ano lang yung gusto nilang pagkain. Wow. I-mix ko po yan mamaya. I-mix natin. Para maganda lang yung plating. Wow, may pa-plating tayo eh, no? Ayan. Ilagay po natin dyan. Tapos may kani, ay may kani. May ano pa po tayo dito? May crab meat. Pero yung ano lang po to, yung artificial na crab meat. Ayan. Ayan, balatan lang po natin. Tapos, i-blanch po natin ng mga five seconds lang. Binablanch pa po ito sa mainit na tubig. So, mag-ano na lang po ako dun sa loob. Mag-iinit na lang po ako ng tubig na mabilisan. At iba-blanch po natin ito. Dito ko na lang rin siya ilalagay at dito ko siya iba-blanch. O, diba? Ganun lang po kabilis.
Mga five seconds. three to five. Madali po kasi itong madurog.
Hindi pwedeng ihawin yan.
Kasi parang harina man to.
Hindi pwedeng ihawin.
Parang harina lang yata ito. Hindi ko to sure kung anong ano niya. Pero amoy crab siya.
May flavoring siyempre yan eh.
Flavoring lang to eh. Pero ito na rin yung karaniwang ginagamit kasi sa mga shabu-shabu, sa mga sushi, sa mga kani salad. Hindi siya tunay na crab.
Mo, mahal yan. Kung totoong crab yan.
Kung totoong crab po <laughs> kasi yan, ewan ko na lang. Siyempre yung mga sipit yun. <laughs> Saka yung laman niya na iilan lang namang peraso ang makakukuha mo dun. Hinihimay-himay po kasi to, pero kailangan i-blanch muna natin siya. Ayan, ayan na rin po yun. Tapos ang ating lettuce naman, himay-himayin lang rin po natin ng tigkakaunti. Malinis na po ito, hinugasan ko na po. Putol-putulin natin. Kasi bulky to eh. Yan. Yan. Kahit konti lang na lettuce. Tapos magtira pala tayo dito para sa ano. Hugasan ko na lang ulit. Pangsapin sa ating inihaw. Wow! Pang-plating pa din. Wow. Daming alam. Uy, kamusta ang ating inihaw? <laughs>
Check, check mo lang.
Parang okay na.
Hmm.
Check nga natin. Parang okay na.
Kabila, bilangin mo.
Parang okay na to. Tingnan natin.
Para kabila, yung kabila naman.
Yeah.
Ah, yan.
Mm. Ah, init. Talaga pong pag gusto natin kumain ng masarap, kailangan po mag-effort talaga tayo. Kahit mainit, sige po, mag-iihaw talaga tayo. <laughs> Dahil gusto natin kumain ng masarap. Yan. Buti naman nga at may mga lettuce kami ngayong nabibili dito. Meron na rin pong mga locally grown na mga lettuce dito. Sa ano po yan nanggagaling? Mayroon pong may mga nagtatanim via hydroponics. Talagang may mga greenhouse silang maayos. Kaya medyo mura-mura na rin po ang lettuce namin. May mga hydroponics na po kasi. Pero yung iba pa rin, sa north pa din. Galing pa rin doon. Yung iba. Pero marami na po ditong galing na talaga rin dito. Local, ano na.
Locally grown. Ayan. Ito, ilalagay lang po natin dyan para sa ating plating ng bangus. And then, syempre, huwag natin kalimutan ang ating mangga na star, star ng ating kani salad. Aba, star talaga.
Siyempre, galing pa rin kay ano yan.
<laughs> Dahil, kaya kami nag, kaya talaga ako nakaisip ng kani salad dahil sa mangga.
Galing pa rin.
Kasi po, nung mga nakaraang panahon, sobrang taas po ng presyo ng mangga dito. Tapos ngayon po, mura. O, syempre, ngayon po yung the best time para magsalad-salad, diba?
Ah, maraming namigay, ano.
Ganun lang po yun. Kasi ang dami po ngayon. Huwag natin siya itabi dyan sa yellow din para alternate. Dito naman siya sa may tabi rin ng green. Alisin na nga natin to, parang sikip na eh. Diyan natin, ay dyan ko ilalagay.
Pinakaka, pinakakaayos-ayos pa mamaya. Imimix pa rin mamaya yan eh.
Mamaya ko na siya imimix. Kailangan ano muna, bongga muna yung ating plating. Wow, may pabongga pa ng plating. Yan. Kasi may isa pa eh, yung ano dito, yung crab meat. Ah, diba? Ito dito na lang yan natin ilalagay yung hinog.
Parang sa akin lang yung buto niya.
Siyempre, si Daddy di ang taga-simot ng seeds. Saka si Tatang, gustong-gusto rin nila yung dalawa. Yan. Grabe yung talim ng kutsilyo ko, bumabaon sa palad ko. <laughs> Bumabaon sa palad ko. O, diba? Wow! Yan ang mangga. Samantalang nung nakaraan, nung nag, ano po ako ng salad, ang mahal-mahal po ng mangga. Isang mangga lang po talaga yung nilagay ko sa salad ko. Kasi ano, mahal. <laughs> Ayan, medyo mura siya ngayon at talagang hinog na hinog na to. Hinog pa naman to sa puno.
Saan mo binili yan?
Wala po itong ano, ha?
Ha? Saan mo binili? Saan mo binili? <laughs> Bigay lang yan ni Mengoman.
Bigay.
<laughs>
Bigay ni Mangguman.
Thank you, Mengoman.
Hmm. Muntik nang nahinog sa ano, muntik nang na-overripe sa paghihintay ko ng weekend. Bilis siya kasing mahinog. Pag ganun kasi talagang mabilis lang mahinog ang mangga. Yan, o diba? The best! Sarap to.
Okay.
Okay. May plating na po tayo. May pa-plating na. Siyempre mainit ito, no?
Okay. Ako na lang kaya. Parang hirap na hirap ka eh.
<laughs> Saan ko ilalagay?
Hirap na hirap ka ay.
<laughs> Si Daddy din na lang po.
Yeah. Hirap na hirap ang kalooban mo.
Si Daddy din na lang po. At si Daddy di po ang masanay dyan.
Luto na po kasi. Para po makakain na tayo. Kasi yung...
Paro!
Ah! Natanggal ang head.
Muntik na mahulog.
Okay na yan. Alisin mo na yung head, Dad. Alisin.
Hmm.
Oh, ah, pwede na natin alisin yung head. Kasi natanggal naman na eh. Syonget na siya. Oh, diba?
Oo nga, kung yung naluto.
Alisin na natin yan. Hmm. Tikimin, tikimi, tikimi. Sarap.
Ayos.
Ah, baliktad ang buntot ng plating. Nandito sa maraming lettuce eh. <laughs> Dapat dito.
Oo nga, no?
<laughs> Baliktarin mo yan, Daddy D. <laughs> Yung uling niya. May uling na po si Daddy D dito parang baby. Oh. <laughs> Yan, ganun.
Hmm.
Oh. Yan, oh, diba? Ganun dapat.
Wala ang ulo ay.
Wala na ulo. Okay lang yan. Sa ibang bansa nga po, diba, hindi sinasali ang ulo.
Ano, tara na?
Ayan na, isa na lang. Ito na lang, babanlian ko na lang tong... Ayan po. Nabanlian ko na po sa loob ng bahay at nahimay ko na rin po. Kasi kailangan himayin natin siya yung medyo mainit-init pa. Para mapaghiwa-hiwalay natin. Ilagay na po natin. I-plating na rin po natin dito, syempre, ang ating crab meat na artificial. Artificial crab meat. Yan. Wow, o diba? Napakaganda na ng kulay ng ating ball. Ah.
Hmm? Eh, ano nga rin? Puro.
Ah! Kasusi naman tingnan, oh. Grabe naman yan, oh.
Pipicturean ko na yan.
Akin yan. <laughs>
Okay.
I-follow nyo po ang aming Facebook account, syempre, para po makita ninyo ang aming mga anik-anik doon ni Daddy D. Marami po aming mga kung ano-anong bagay na pinagagawa sa buhay. Eh, lagay na po natin ang ating sauce. Ay, di pala sauce dressing. Ayan, syempre, ang ating panghalo kanina. Saan na yun? Ito, ito, ito. Wala pa pala. <laughs> Wala pa pala akong hahaluin. Lagyan po natin ng olive oil. Tansya-tansyahin lang po natin yan, ha. Syempre, lagyan po natin ng asin. Ito yung malinis natin na tuyo.
Pink. Ano tawag yan? Himalayan salt?
Himalayan salt po yan. Lagyan po natin ng Himalayan salt. Hindi naman po masyadong madami kasi baka masyado naman pong umalat. And then, meron po tayong lemon. Lemon juice. Pwede din pong apple cider vinegar. Pero ako po, lemon juice po talaga ang nilalagay ko dito. Para po mas, ano, mas <laughs> masarap. Yung iba po kasi hindi masyadong type ang amoy ng ano, ng vinegar na apple cider. Apple cider po maganda rin. And very healthy.
Lagyan po natin. Ay, wala yung paminta ko. Ay, lalagyan po natin ito ng pamintang durog. And syempre yung ating vin, ay, ano, yung ating granulated na bawang. Wala na naman. Ang bilis po talagang matuyo na to. Kaya lagi ko pong sinusundot. Ang bilis po niyang matuyo. Na-testing nyo na rin po ba to? Sabi daw ilagay daw sa ref. Hindi ko po sure eh. Pero nilagay ko po sa ref, matigas pa din.
Ayun na, meron na.
Tumitigas pa din. Kailangan mo lang siyang sundutin ng ganun. Masarap po kasi to, malasa po kasi. Yan, okay na po yan.
Ay, hindi nga.
Paminta na lang po yung kailangan namin ilagay. Babalikan na lang po <laughs> natin yung paminta.
Yung nga, hindi nakasasama yan.
Saka po yung linga. Ay, nandito na pala yung linga natin. Ano ba yun? Ang linga po ay ibubudbud na lang po natin. Pwede rin pong i-toast ang ating sesame seeds, pero okay na po ito. Okay naman po siya kahit hindi i-toast. Ang sesame seeds naman po ay napaka, ano, aromatic din. Mm. Pero pag tinost po siya, nakakadagdag po kasi ng aroma din. Ayan. Pero okay lang po kahit hindi toasted ang ating linga. O, diba? Lagyan din natin ng konti.
Sa paligid-ligid.
Sa paligid-ligid ay puro linga. Wala naman pong masyadong lasa ang linga. Yan, pwede pong i-toast kung gusto ninyo. Pero prefer ko pong hindi na i-toast ngayon. Dahil tanghali na. <laughs> That's the reason why.
Let's go.
Tanghali na po talaga. Ayan. Okay na po yan. Goods na po yan! Ayan na po. Ready na po ang ating sauce. Tikman po muna natin kung okay na yung alat. Baka po kasi matabang. Okay na po. Sure ball na. Pwede pong dagdagan na lang ng mayonnaise mamaya. Si Otep mayonnaise na ang gusto eh. Dagdagan natin ng mayonnaise mamaya. Ayan. Magpe-prepare lang po kami at kakain na po kami. Ayan, kain po tayo. Kain na po tayo.
Mm-hmm.
Tang, tira tang. Ang ating salad, kanya-kanya tayong kuha. Para ano, oh, kuha na.
Kain po, kain, kain.
Sige lang.
Ah,
Wala, walang oyster.
Ah, nadagdagan pa.
ayun, nadagdagan pa oh. Thank you.
Salad! Kuha! Lalagyan. Ayan po, kain po tayo.
Hmm, lagay sa kabila.
Mayroon na tayo nadagdag na pansit. Oh.
Ay, sa kabila, hindi ma, hindi makabot doon.
Dito, Tang. Dito, Tang. Okay lang yan, Tang.
Hindi, yung, yung bangus.
Abangus, be.
Hmm, kumuha na ako.
Ay, nahulog to. <laughs> Mm. Wala lang akong salad na may mangga.
Wow.
Mangga. Kamatis. Bukuran natin sila dyan. May pinggan ba dyan, Dad?
Meron.
Kabila. Para masabay sa kanilang kain.
Ganda lang ko lang. Mm.
Para makakain sila dito.
Sila eh.
Kulang ako.
Mm.
Makasama to.
And ang ating ano, ay hindi pa anak. Last na. Last na.
Hindi, inuusap ko lang parang
Yeah. Ah, iniikot mo. <laughs> Para nakaroll.
di ba parang pwede mong i-roll, di ba?
Mm. Pwedeng konti lang ang ating sauce. Kaya hindi ko na po minix para kung ayaw ni Tatang ng ano kasi medyo may lemon yan eh. Pero ang lemon naman tang ay hindi siya nakaka-acid actually. Gamot nga siya sa hyperacidity. Ba't kaya yun no?
May kutsara dyan talaga.
Kasi ano siya, alkaline. Alkalinic ang lemon.
Ano?
Yes.
Lemon?
Yes. O, diba?
Oh, acidic.
Ah!
Na ano ka no?
Lagyan na dito. Para mailabas.
Lagyan na natin sila.
Para mailabas sa kabila.
Buong lemon or lemon juice?
Lagyan na natin. Sige, kuha ka na anak. Kuha na muna kayo.
Sige na.
Para maano natin.
Ano ba?
Ay, sarap talaga.
Ako sa bangus. Ano sa bangus? Yung loob ng bangus.
My favorite. My super favorite.
Okay, ganda. Sige na, mana.
Mm. Mm.
Lagyan mo itong plato. Para mailabas sa ano.
Tang, kuha ka na tang. Tira na tang. Mm. Ang gulay-gulay tang. Goods na yan tang. Mm. Kahit kamay-kamay niyo pa yan. Mangga lang naman ang basa dyan. Mm.
Mm.
Mm. Ay, huwag mo isama yan dyan, Dad.
Pwede yan.
Hahal. Mm. Ayan, corn. Ito gusto na Tyron to eh. Super like nito eh. Yan gusto ni Tyron.
Hmm? Ilang sabay mo to?
Ah!
Sabay mo to?
Ayan! Sa sobrang tagal po ng preparation namin ni Daddy D ay nalobat ang aming mga battery. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel at patuloy po kaming kakain dito. Kaya chill-chill lang po tayo. Kahit medyo mainit, eh, babanat po kami ng banat. Puro kain lang naman yun eh. <laughs> Maraming maraming salamat po. God bless po. Pa-follow po sa aming mga Facebook account, Josephine Guansing de Dios at Dante de Dios. Marami po kaming mga ina-update doon sa mga buhay-buhay po.